Magandang araw po sa inyong lahat. Bali ngayon po, tuturuan ko po kayo na makapag-English agad ng tama. Okay? So, ang gagamitin po nating salita ngayon ay graduated bilang nakatapos. Magbigay na po agad ako ng halimbawa. Nakatapos ako sa kolehiyo. Kapag in English po yan, ang dapat nyong i-translate po muna ay itong unang listahan natin. Itong may ako hanggang dito sa sina Mario at Luigi. So, itong ako muna. I. Tapos isusunod nyo po ay yung salitang graduated na ang uri po ay verb. Okay po? So, yung nakatapos ang isusunod natin, graduated. I graduated. Nakatapos ako. Saka pa itong may preposition. Yan ang ihuhuli nyo. Okay? Bilang sa. Tapos yung kasunod na salita, kolehiyo, college. I graduated from college. Okay po? So, nakabuo na po agad kayo ng tamang English sentence gamit ang graduated. Okay? Na kung saan, ang itinuturo ko po talaga sa inyo dito ay ang tamang kapartner na preposition para sa graduated. Pwedeng from, pwedeng in, o pwedeng with. Okay? Pero, pag ang ginamit nyo po ay from, dapat ang sasabihin nyo po o ang isusunod nyong salita ay college, elementary, high school. Okay? Kung saan ka nag-graduate. Okay? Pag ang ginamit nyo naman po ay in, yan naman po ay patungkol sa taon na ikaw ay gumraduate. Okay? Kunyari po, nakatapos ako noong 2022. Okay? So, pag yan ang gusto nyong English, dapat yung inyong preposition pagkatapos ng graduated ay in, hindi po from. Okay? So, I graduated in 2022. Okay? So, ganun po yun. Pag ang gusto nyo naman pong sabihin ay yung inyong tinapos na master's degree, with a naman ang gagamitin nyo. Hindi po from, hindi po in. Okay po? Halimbawa po, nakatapos ako ng may master's degree in business administration. Kunyari, yan po ang aking tinapos. So, pag in English po yan, I graduated with a master's degree in business administration.
Ganun po ang mangyayari. Okay? So, pag ang pipiliin nyo ay elementary, from. Pag ang gagamitin nyo ay taon, in. Pag ang gagamitin nyo ay para masabi nyo yung degree na tinapos nyo, with a. Okay? Ito po ay gamit na gamit. Kaya itinuturo ko po sa inyo. Okay? So, kayo na lang pong bahala kung master's degree in business administration o computer science o engineering o iba pa. Kayo na lang po ang bahala maglagay dyan. Yung sa taon, kayo na lang din po ang bahala kung anong taon ang gusto nyo. Okay? Pwede rin pong sabihin nyo ay nakatapos ako sa, kunyari po ay STI. Pag STI o pangalan noong school, yan, from pa rin ang gagamitin nyo. I graduated from STI. Okay po? So, ganyan lang po kadali ngayon ang ating leksyon. Pero, magagamit nyo rin po agad. Lalong-lalo na pag pinapakilala nyo ang inyong sarili o kayo ay nasa job interview. Okay po? Subukan naman po natin itong si Mario. Nakatapos si Mario noong 2000. Okay? Mario graduated in 2000. Ganun lang po kasimple. Okay po? So sana makikipag-aralan po ng mahusay ito kasi magagamit nyo rin po ito. At saka para tamang pagkakagamit nyo po ng inyong preposition kapag ginamit nyo ang salitang graduated. Okay po? Maraming salamat po.